Po yan, ma'am? Kailan po nangyari yan, ma'am? Kailan kayo nag-down? Anong taon?
Nung 2020 ko po siya kinuha, October 5. Tapos, yun, monthly, monthly.
2021?
2021 hanggang 2020, hindi, 2020 ko po kinuha hanggang 2021.
Ah, yun. Tapos yun, after that, nag-decide po kayong ipasalo.
Opo.
Oo, malaki
Opo.
O, bakit nyo pinasalo, ma'am?
din.
Kasi nga po, pandemic, medyo na ano po yung paninda ko, napasara ng ilang days po.
Ah, okay, during pandemic. Oo. Ayun.
Oho.
No, alam po ba ng TFS na ipinasalo po ninyo? Hindi kayo nagpaalam.
Hindi po. Hindi po, sir, kasi na ano naman kasi akong nanghihinayang naman akong ano dahil inaano na ano na i ano ibalik sa ano dahil parang gusto ko rin po ngang kunin talaga yon.
Ay, saan ho? Oo nga ho. Ay, di ba ho, may pinirmahan kayo sa TFS.
Oo nga po.
Ano ho ang mga pinirmahan po ninyo doon?
Ayun nga po, bawal nga pong ano.
Oo, pag hindi ho kayo naghulog, iilitin. Ano ho, kukunin.
Oho, yun, oho, yun nga po, kukunin.
Pero sa kabila na may pinirmahan kayo, ipinasa ninyo. At hindi kayo nagpaalam sa TFS.
Opo.
Oh, yun, ako po.
Opo, hindi po, sir.
Eh, bakit hindi kayo nagpaalam?
Eh, hindi ko naman po kasi na ano eh, na bawal pala yung ginawa.
Ha? Ha?
Attorney, kung tutuusin, parang mga nasa 305,000, attorney. Kasi sa 100,000 na daw ni ma'am, tapos yung 15,840 times natin sa 13 months, malaki-laki din po.
Ang down payment plus laki yun. Oo. No, nung ipinasa nyo, ma'am, itong sasakyan na ito ay kailan ho nangyari yan?
21 pa.
November 11, November 11 po.
Anong taon, ma'am?
2021 po, November.
Oh, parang kano-ano pa lang ng
2021, isang taon. Oo.
Opo,
Yes, kasagsagan ng
pandemic nun, ano.
2021.
pandemic.
Oh, so
Opo.
Opo, pandemic.
nakuha mo yun pandemic time, ma'am, kasi
Oo, pandemic.
Oho.
2020.
Magkano po yung ano, yung pasa po ninyo?
Pinaano ko lang din po ng 100.
100,000, yung dinown nyo lang po ang pinabayaran nyo, kumbaga. O, yun lang.
Oho, yun po.
Tapos sila na mag-a-assume ng buwan ng hulog.
Oh.
Tama po ba?
Oho.
Continue na nila.
O, ay, ayun. So may kasunduan kayo. Ano pong kontrata meron kayo, ma'am? Anong dokumento?
Yun lang po ang ano eh. Wala po akong pinangahawakan.
Wala kang dokumento.
May pinapirma lang po pero wala pong binigay sila sa akin na ano.
Parang may pinapirma sa barangay.
So,
Oo.
Nagpunta na sila sa barangay.
oh, ma'am, anong usapan nyo doon sa 13 months po na bigay mo na? Anong usapan nyo doon sa sumalo?
Wala naman po. Basta ang ano ko lang sa kanya, okay na po yung 30 months, basta hulug-hulugan niya lang po ng buwan-buwan.
Sino nga yung kausap niyo, ma'am? Sino yung kausap niyo? Yung kakontrata niyo mismo sa pasalo. Sino po yon?
Si Rosana po, Lanogon.
Rosana Lanogon. Oo, siya ang nangakong babayaran niya buwanan.
Lanogon po, oho.
Ano ho?
Opo.
O, tapos nung nagkabayaran na kayo, na kinuha niya sa sasakyan, binigay po ninyo sa sasakyan. Nagbayad po ba?
Nagtuloy-tuloy po sa paghulog.
Attorney, para sa kaalaman ng ating mga kasambahay, ano po ba ang sinasabi sa batas?
Hindi.
Allowed ba o illegal ba ang papasalo ng sasakyan?
Nako, yung katanungan sir, ano, actually sa ating civil code, ano po ay ang general rule diyan, ito pong obligasyon po ninyo ay itong sa sasakyan, yan po ay hindi po pinahintulutan kung wala pong pahintulot noong principal, yung financing company, ano ho.
Ng financing.
Kasi dapat yan ay magkaroon po ng deed of assignment para ipasa mo ng legal ang obligasyon mong bayaran ang sasakyan, no? Kung hindi wala pong consent noong financing company or financing institution, abay bawal po 'yun. At habulin talaga si ma'am for damages, replevin, damages plus ano pang mga amoroso, no, yung mga babayaran nyo. Yung pong habol sa inyo ng financing.
So attorney, anong habol ni ma'am doon sa ano, sa pinapasaloon niya?
Yun, dahil meron naman silang kontrata, dapat may kontrata para mag-base doon, breach of contract, pwede mong habulin.
O yun nga.
Pero primarily, kayo po muna mananagot sa bangko or sa TFS. Ano po, kayo pong habulin ng bangko. So,
Pero kanina din, attorney, sinabi ni ma'am na nagkaharap sila nung sa lupon, sa investigador.
okay yan. Saan? Saan sila nagkaharap?
Di ba, Nay?
Ah, umabot na sa barangay.
Opo, opo.
Oo. Tapos anong napag-usapan niyo doon? May hawak si ma'am na dokumento doon, di ba, ma'am, ng February 2023 pa.
Oh. Pero ibig sabihin, ma'am, hindi na makita ang sasakyan, hindi na rin niya makita ang tao?
Hindi, yung tao po, nakikita ko po.
Ah, nakakausap niyo, napupuntahan niyo.
Pero yung mismong may hawak po ng sasakyan, yun po ang hindi ko nakikita.
Ay, bakit nasa ibang tao naman ang sasakyan?
Hindi, yun po talaga yung humahawak muna ngayon dahil kasi sabi nga po ni Rosana,
Parang may financier.
Di ba binenta mo kay Rosana?
hindi po.
Di ba sabi mo kausap mo si Rosana, katransaction mo si Rosana. Sino ba talaga ang buyer ng inyong sasakyan?
Hindi, na ano po kasi namin eh, naisanla muna po dun sa kay Medi TY. Bali po yung Rosana, ano kami na sabi niya, siya ang kukuha, siya ang sasalo, siya ang magpapatuloy ng hulog buwan-buwan.
Ah, okay. Pinatubos nyo kay Rosana doon sa pinagsanglaan.
Pinagsanda.
Tama?
Opo, pero nandoon pa po yung sasakyan, hindi pa po niya tinutubos dahil sabi nga po niya, wala pa daw po siyang pera. Puro yun po ang sinasabi niya sa akin.
Ano tayong habol kay Rosana?
Wow, bakit may mga taong nadamay dito? O sa kanino mo sinanla ang sasakyan?
Oo. Kanino talaga, ma'am?
Doon po sa ano, Medi TY, kasama po silang dalawa, opo.
Ah, yun. Si TY, magkano pang sanla ninyo?
Yun nga po, 100.
100 lang. Ngayon, paano, magkano naman po ang benta nyo kay Rosana?
Opo. Hindi ko po binenta.
Oh, Action Center, medyo ano yata ito.
Wala tayong ano kay Rosana, habol.
Anyway, gusto nyo hong bawiin ang sasakyan.
Opo, yun po ang pinag-usapan namin na isurrender niya na kasi nag-usap po kami sa barangay dun sa amin. Hindi naman po siya tumutupad sa usapan.
Ah, ganito, ba't hindi nyo bayaran? Ba't hindi nyo tubusin? Yun lang naman siguro ang problema doon, ma'am.
Eh, ang sabi kasi niya eh, siya ang ano eh, kukuha, siya ang magpapatuloy. Hindi naman po pala niya kaya.
Oh, ikaw ho talaga may obligasyon kumuha. No? Kasi kayo nagsanla.
Dapat po, hindi kasi, opo, ako pong kumuha.
Dapat kayong kumuha.
Eh, hindi nga po, tinutubos na namin po noon ng 2 linggo pa lang.
Kayo po ang dapat tumubos.
Dahil meron po talagang kukuha noon, ayaw niya na po ibigay. Kasi po, ang sabi niya, siya raw ang tumulong sa akin, siya daw ang kukuha, siya raw ang magpapatuloy. Eh, hindi ko alam na,
Pero ma'am, nakakatanggap po ba kayo ng notice galing sa TFS ng Toyota?
opo, nakakatanggap po. Pati yung mga tawag po
So, kailangan habulin. No?
Ikaw talaga na.
ng iba-ibang law office po.
So, kailan po ang huling hulog niyo sa sasakyan, ma'am?
Nung ano po, 2023, May, ano, May 22?
Ah, matagal na. Mayroon ng ano ho yan.
22.
May replevin na po yan. May court order. Hahatakin na po talaga yan ng ano,
Oh.
Oo.
ng Toyota.
Inaano na nga po talagang hatakin.
Ituro niyo sa Toyota para puntahan sa bayan. Bawiin, no? Ang sheriff ang hahatak diyan. O, ano po 'yun ang ano?
Pero attorney, considering sa pangyayari na sinabi ni ma'am, paano natin siya matutulungan?
Ano po ba ang ano niyo, ma'am? Ano po ba ang gusto niyo mangyari, ma'am?
Yun nga po, maibalik na. Eh, hindi naman po kasi nakikipag-usap tong Rosana eh. Parang ano po siya eh, matigas.
Ah, ayaw makipag-usap. So, yun lang. Tulungan natin makausap ni ma'am. Ah, bakit na naman may Rosana?
Opo.
Akala ko ba yung T ang sa pinagsanlaan.
Dapat dun sa pinagsanlaan.
Hindi ko po alam ang telephone number na at saka yung bahay po.
Yun nga po doon. Oo, yung Rosana ko.
Ayaw po ituloy, ayaw po ituro ng Rosana.
Okay, sige. Sige, may tutulong na lang.
Si Rosana po talaga ang may ano eh.
Saan po ba yung pinagsanlaan ninyo? Saan nakatira?
Sabi niya Santolan na yan. Yun ang sinasabi ng ano, bahay, Santolan daw po.
May resource person tayo, attorney. Ano kayang
Oh, yan.
Tingnan
Sige, sige.
maibigay?
natin, attorney, kung paano matulungan si nanay. Tingnan natin yung resource person natin, si <clears throat> Lieutenant Colonel Paulito Sabulao ng
Oh.
Putol yata, naputol. Oh.
Okay. Pero nakukontak din ba natin yung si Ma'am Rosana? Okay. So, parang meron ata book in lieu kay Lieutenant Colonel Paulito Sabulao. Andyan sa linya si Lieutenant Pio Vitero. Yung, andyan ba? Si,
team leader ng Provincial
Ano yan? Ay, highway patrol ba ito? Ayun!
Highway Patrol.
Highway Patrol
Lieutenant Pio Vitero, nasa linya na po ba ang Assistant TL Provincial Highway Patrol ng Team Rizal?
Opo ma'am, magandang hapon po.
Lieutenant Vitero,
Pakinggan natin si Lieutenant Pio Vitero.
Yes ma'am, naririnig po ba ako ma'am?
titingnan natin, Nay, ha, kung anong maitulong namin sa inyo. Kakausap natin si Lieutenant Pio Vitero, ang Assistant Team Leader ng Provincial Highway Patrol Team ng Rizal. Paki-unmute muna, Lieutenant Vitero.
Ma'am, magandang hapon po. Naririnig po ba ako ma'am?
Ma'am, magandang hapon po.
Ang audio.
Unmute, unmute, Lieutenant.
Kasi doon ako nag-iisip, ano, attorney. Kasi yun nga sabi ni ma'am, mayroon silang pinagsanlaan. So, yung pinagsanlaan bale, doon lang nakapangako si Rosana na supposedly siya ang mag-a-assume.
Oo, oo. Kaya hindi niya mauobliga yun, ma'am.
Oh, kaya hindi maobliga natin si Ma'am Rosana.
Hindi mauobliga, oo.
Dapat doon.
Kung magbayad yon, ay masaya si ma'am, mababawi ang sasakyan.
Oo.
Kung hindi, hindi naman natin mapipilit. Ang talagang ano dyan is pakiusapan, no, makausap muna ni ma'am at bayaran niyang utang para mabawi ang pera.
Ayun.
Otherwise, samahan mong Toyota doon para bawiin na lang ang sasakyan mo.
Sakyan.
No?
Si Lieutenant Vitero, nandiyan na ba? Lieutenant Vitero?
Sir, magandang hapon po. Ma'am, magandang hapon po.
Magandang hapon. Ano po ang pwede nating ipabot sa natulong para kay Nanay Adelina?
Sir, ang tanggapan ng Highway Patrol Team ng Rizal ay bukas po lagi para sa humihingi ng tulong. So baka po pwede magpunta si ma'am dito sa amin para maalalayan po namin.
Lieutenant Vitero, napakinggan mo ba kanina ang paglahad ni Ma'am sa kanyang problema?
Yes po ma'am, yes po ma'am.
So, anong mga documents ang pwede mong masabi ngayon para madala ni Ma'am sa pagpunta niya dyan sa opisina niyo?
Actually, ito po yung mga... Ma'am, padala na lang po yung ano, kahit photocopy lang ng ano ng ORCR na kung ito yung nakapangalan sa kanya.
Sige.
Ayun.
Dalhin niyo na lang lahat ng dokumentong ano para sa
Nakapangalan kay
Opo.
sasakyan para mai-ano natin doon kay Lieutenant Vitero.
Opo, opo, sir.
Nasa iyo pa ba, ma'am, ang Xerox copy ng ORCR?
Opo, opo, meron po ako, sir.
Sige.
Meron.
Oo. At ang mga dokumento, resibo, meron kayo ng sanlaan, meron kayo?
Opo. Ay, wala lang po yung, ano, yung pinanghawakan papel eh. Doon po ako walang hawak eh.
Ako.
Kasi, yun nga po talagang parang na-scam po talaga ako ng...
Hindi, hindi ka na-scam.
Ito na naman yung kasalanan ang magtiwala.
Hindi po kasi, sir eh. 3 taon na po, sir eh. Hindi po siya nakikita.
Hindi kasi pag ang dokumento pipirmahan mo, property ho yan, di, paano ka ma-scam? Voluntary kang nagbigay, no?
Oo.
Bakit dapat nag-require ka ng resibo at pirmahan? Kasi 100,000 ho yun at sasakyan po yun. Bumili ka nga lang sa mall ng halagang 10 piso, may resibo.
Pero attorney, yun yung sinabi kanina ni Ma'am na hindi na niya binasa.
Oo nga po eh. Oo.
Ay, wala daw laman, ma'am.
Hindi na niya binasa yung kanyang pinipirmahan. So, sabi ko nga, pagtitiwala na naman pala, maging kasalanan dito.
Yun nga, ang pahirap niya, pag may lumutang na dokumento at sinasabing binenta mo na ito sa kanila, ay di wala ka nang habol sa kanila kasi binenta mo na.
Oh.
Ano?
Na anuhan po yung ganun.
Oh, that's the problem now.
Kasi nagtiwala naman po ako sa kanila eh.
Ang problema, diba?
Eh wala naman po akong kasalanan eh.
Meron.
Hindi, wala po akong ano sa kanila. Yung, bakit po ginanon ako eh.
Nanay Adelina, baka sakaling nakikinig po yung inireklamo nyo. Ano po ang nais nyo ipaabot na panawagan sa kanya?
Eh, yun nga po sana, tumupad naman po siya sa usapan namin sa barangay na sabi niya, isusurrender niya mismo sa barangay.
Dokumento ho yan ay? May dokumento?
Opo, may pinirmahan po siya doon.
Oh, kailan niya dapat isurrender? Yung sabi sa barangay. Kailan niya dapat?
Noong 2023 po yun eh.
2023 pa?
Opo.
Oh, yeah, sige. Dalhin niyo po yan kay Lieutenant Vitero, yung sinumpa na pinirmahan sa barangay. Ano ho? O, para ma-assist kayo doon sa barangay, bumalik kayo doon sa barangay.
Opo, opo.
Kayo pagsilbihan ni Attorney, ni Lieutenant Pio Vitero. <laughs> Si attorney pa lang kanina. <laughs> Pero, Nay, sa, ano, maraming maraming salamat po sa pagtitiwala sa programang ito. And then, rest assured na matutugunan ni Police Lieutenant Pio Vitero yung hinaing. Dadalhin niyo lang yung sinasabi niya, ang kopya ng OR and CR ng sasakyan.
Sana maayos nito agad. No, ma'am, mabawi na itong ano mo, yung sasakyan.
Subaybayan po namin yung kaso ninyo, ma'am.
Nararamdaman po namin kayo, Nay. Malaking halaga din po yung nawawala.
Oo, pala, 100,000, di ba? Oo.
Salamat po, sir.
Aside po sa 13 months.
Oo, 13.
Na
Oh, naibayad niya ng 13 months, 15,000.
Ma'am, pasensya na po, ma'am.
How, anak ko, malaki-laki na rin yun.
Kung baga, ang nasanla lang ni ma'am is yung 100,000 na down payment.
Yan.
Pero yung 13 months niya na 15,840, di pa naibalik.
Oh, tanda. Yun.
Kaya Lieutenant Vitero, please provide us your action and videos and photos, the result of your investigation.
Tama, ah. Pag nagkita na sila, sir.
Yes, sir. Yes, sir. Opo, sir.
Feedback na lang.
Maasahan po, sir.
Bok.
Maasahan po.
Thank you.